Dahil sa walang tigil na pag-advance ng IDF o ng Israeli Defense Force sa southern Gaza, ay unti-unti nang lumiliit ang mundo ng Hamas sa lugar. Habang tumatakbo ang araw ay nagiging desperado na ang sitwasyon ng mga terorista. At anumang araw ay babahain na ng Israel ang mga tunnels ng Hamas, ang kanilang huling lungga. Kaya dahil sa desperasyon ay humingi na ng saklolo ang pinaka-leader ng Hamas na si Ismael Haniyeh sa isang Muslim nuclear power, ang bansa ng Pakistan. Ang tanong na lang ay tutulungan kaya ng Pakistan ang mga terorista sa Gaza or pababayaan na lang nila itong wasakin na ng tuluyan ng Israel? Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv. Noong isang araw, ang senior leader ng Hamas na si Ismael Haniyeh ay nagbigay ng pahayag sa isang online event sa Pakistan na humihingi ito ng saklolo sa bansang Pakistan sa kanilang sitwasyon ngayon sa Gaza. Si Haniyeh ay kilalang kilala sa buong mundo bilang isa sa mga pinuno ng Hamas na siyang pinakamukha ng Hamas sa media dahil simula pa nang sumiklab ang digmaan sa Israel noong October 7, si Haniyeh ang palaging laman ng media kung saan palagi rin itong nagbibigay ng mga pananakot sa Israel at kung ano-anong klaseng rhetoric. Pero nang bumaliktad ang sitwasyon ay nagpapa-victim effect na ito nang lumobo na ang civilian casualties sa Gaza dahil na rin sa Hamas, dahil ginagawa nila itong human shields at ipinapalabas sa media ni Haniyeh na sila ang biktima. Ngayon, dahil sa desperasyon sa kanilang sitwasyong militar, ay humihingi na si Haniyeh ng saklolo sa Pakistan. Na ayon pa kay Haniyeh sa kanyang sinabi sa Pakistan na kung makakaharap ng Israel ang resistance ng Pakistan, ay paniguradong matatapos na ang kabrutalan sa bakbakan. Dagdag pa nito na ang Pakistan daw ay isang matapang na bansa, ang lupain ng mga mujahideen, na kayang-kayang tapusin ang nangyayaring kaguluhan ngayon sa Gaza. Pero bakit ba sa Pakistan humihingi ng tulong ang Hamas? Ano ba ang koneksyon nito sa Pakistan? Una sa lahat, kung bakit sa Pakistan humihingi ng tulong ang Hamas ay dahil hindi nire-recognize ng Pakistan ang Israel bilang bansa at wala itong diplomatic relation sa bansang Israel.
Pangalawa, ang numero unong kritiko ng Israel ay ang Pakistan at nagpapadala pa ito ng maliliit na tulong sa mga Palestino at pinaniniwalaan din ng CIA na ang Pakistan daw ang nagtitrain sa mga sundalo ng Hamas na nagsisimula pa lang ang militanteng grupo hanggang noong 2021 nang ibulabog sa media ng isang Pakistani senator na talagang tinitrain ng Islamabad ang Hamas noon sa Pakistan para maghasik ng lagim sa Israel. Pero kahit ganun pa man ay suportado pa rin ng mga simpleng mamamayan ng Pakistan ang pag-atake ng Hamas sa Israel. Sa katunayan, sa ginawang pinaka-latest survey sa Pakistan ay mahigit sa 98% ng mga Pakistani ang sumusuporta sa Hamas at sinasabing mga freedom fighters daw ang mga ito at hindi mga terorista. Kahit pa man na maraming ebidensya na talagang napakabrutal ng Hamas sa mga Hudyo dahil sa mga pang-aatake nito sa mga sibilyang Hudyo at lalo na noong October 7 nang umatake ito sa isang music festival sa Israel na siyang dahilan o nag-trigger sa digmaan ngayon sa Gaza. 2% lang sa mga Pakistani ang sumusuporta sa Israel at palagi itong nagrarally sa iba't ibang malalaking syudad ng Pakistan para ipakita sa mundo or world media ang kanilang pagsuporta sa Hamas at Palestine. Partikular sa syudad ng Lahore, Islamabad, ang kapital ng Pakistan, at Rawalpindi, kung saan libo-libong mga Pakistani ang lumalahok sa mga raling ito sa iba't ibang syudad ng Pakistan, kung saan silang lahat ay sumisigaw ng pagkawasak ng Israel. Hindi lang doon natatapos sa pagrarally ang ginagawa ng mga Pakistani, kundi ay binuboykot rin nila ang McDonald's dahil sa pamimigay nito ng free meals sa mga sundalo ng Israel sa Gaza. Pati na ang Coca-Cola at Pepsi ay binoykot na rin ng mga Pakistani, kung saan itinatapon nila ang mga laman ng mga soft drinks sa kalsada ng Karachi at Islamabad bilang pagpapakita ng kanilang suporta sa Hamas. On paper or sa papel, malaki ang impact or count ng suporta ng Pakistan dahil meron itong 240 million Muslim population at ang nag-iisang Islamic nuclear power sa mundo. Meron din itong kasaysayan sa pagsuporta sa Hamas kaya hindi talaga maidi-deny sa mundo na paniguradong tutulong ang Pakistan sa Hamas. Pero bakit humihingi pa ng saklolo si Haniyeh sa Pakistan kung malalim naman pala ang kanilang samahan? Bakit hindi nalang kusang tumulong ang Pakistan sa sitwasyon ngayon ng Hamas sa Gaza? Ano kaya ang dahilan ng Pakistan?
Dahil ito sa pabago-bago na posisyon ng Islamabad sa digmaan ngayon sa Israel. Para maintindihan natin, balikan natin ang pag-atake ng Hamas noong October 7 kung saan nagbigay kaagad ng pahayag ang caretaker Prime Minister ng Pakistan na siya daw ay nagluluksa sa pag-escalate ng gulo sa Middle East. Ibinigay ang pahayag na ito ng Pakistan bago ang pag-atake ng Israel sa Gaza. Kung ikukumpara natin ang pahayag na ito sa ibang bansa sa Asia, nagbigay rin ng pahayag matapos ang pag-atake ng Hamas sa Israel tulad ng bansang Malaysia na dinidepensahan ng Hamas, habang kinongratulate naman ng Iran ang Hamas. Sinabi pa ng Pakistan na dapat or kinakailangang protektahan ang mga sibilyan sa mangyayaring digmaan. Pero bakit ba ito sinasabi ng Pakistan? Bakit hindi todo ang kanilang suporta or nasaan ang kanilang practical support tulad ng pwersang militar or financial? Dahil ito sa patuloy na economic crisis ngayon sa Pakistan kung saan kinakailangan nila ng bailout sa International Monetary Fund or IMF para makabangon sa kanilang lugmok na ekonomiya, at alam ng gobyerno ng Pakistan kung sino ang tanging makakatulong sa kanilang sitwasyon, ang US, na alam naman ng lahat na siyang padrino ng Israel. Kaya gagawin ng Pakistan ang lahat kahit na humimo dito sa puwet ng mga Amerkano para maisalba nito ang kanilang sitwasyon sa ekonomiya. Kaya hanggang salita lang ang kayang ibigay na suporta ng mga Pakistani sa Hamas, moral support kumbaga, na para na ring wala. Dahil dito makikita talaga nating nagiging desperado na ang sitwasyon ng Hamas kahit na alam naman nilang napakabrutal rin ng mga Pakistani sa mga Palestino noong 1970s nang magtangkang i-take over ng mga Palestino ang bansang Jordan at tanggalin sa pwesto ang hari nito, na dahilan sa paghingi ng tulong ng hari ng Jordan sa Pakistan na lipulin ang mga Palestino sa Jordan, kung saan ipinadala si General Zia al-Haq ng Pakistan sa Jordan na siyang pumatay sa mahigit 20,000 na Palestino sa Jordan, kung saan tinawag ng mga Palestino si General Zia na The Butcher. Kinalimutan na ng Hamas ang kasaysayang ito dahil sa desperasyon ay humihingi na ng saklolo sa Pakistan or sadyang wala lang talagang pakialam ang Hamas sa mga Palestino at ang kanilang pakay lamang ay mapanatili ang kanilang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagtulong ng Pakistan sa kanila. Pero kahit anong paghingi ng saklolo na gawin ni Haniyeh sa Pakistan ay walang imik ang gobyerno nito sa sitwasyon ngayon sa Gaza. Kahit na napakaraming nagrarally ng mga Pakistani ang sumusuporta sa Palestine, ay wala namang imik or tahimik naman ang gobyerno nito dahil ayaw nilang magalit rin sa kanilang US na siyang natatanging pag-asa nilang makabangon sa kanilang lugmok na ekonomiya.
Kaya napakalayo nito sa realidad kahit na ilang libo pa ang magrarally sa iba't ibang bahagi ng Pakistan, kung hindi susuporta ang gobyerno nito sa Hamas ay wala rin itong silbi. Kahit mismo ang general ng Pakistan ay nagbigay ng pahayag sa media na ibibigay daw nila ang kanilang full moral support sa mga Palestino laban sa Israel. Pero ano ang magagawa ng moral support laban sa mga missiles at mga tangke ng Israel na patuloy na nag-a-advance sa Southern Gaza? Ang moral support na ito ng Pakistan ay para na ring wala. Pero siguro kung personal na magbibigay ng bilyones si Haniyeh sa Pakistan dahil bilyonaryo naman ang mga lider ng Hamas, ay baka magbago pa siguro ang sitwasyon sa Islamabad. Pero para sa'yo, tutulungan ba talaga ng Pakistan ang Hamas kung sakaling bibigyan sila ng bilyones ng mga lider ng Hamas? Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTv para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.